Yan. Pila ni dong? Usa ni kabuan na? Usa na kabuanan? Kapin.
Buwan, bro.
Kasi walang do ginawa ang tabalon. So tomorrow is kuan na. One month. Oh, Friday man to nag-start, no? So one month na. Nagawa pero successful naman, daghang tubig. Di na mo maligo adto kay naa naman tay tubig daghan.
Ligo ang batang ka hila ni Ter.